Mars? Mars?
Oy!
Ang gawa mo, papasok kami.
Kain? Eh, pasok.
Lika.
Oy, Pars!
Kasi, pare, saan?
Ay, nako, maaga pa umalis yun at may trabaho.
May trabaho, hay?
Oo, may trabaho.
Ba?
Kaya pala maaga ang kain.
Kaya pala nasusulo kang kumain eh.
Oo. Maaga pa yun nag-aalis pag ano, ay may trabaho ba yun?
Hmm.
Ang ulam mo na yan.
Ay, itlog eh.
Ba, talagang paborito mo talagang itlog, no?
Oo. Ay, wala eh. Kailangan magtipid eh. Ay, anong ano niya? Ba't kayo na, ano, napunta dito?
Ha? Wala lang, pasyal-pasyal. Eh, kumakain ka pala.
Oo, aagahan ba ako at ako ay maglinis pa ba ng bahay? Ang dami pa ako asikasuhin kaya nagkain na ako. Ay.
Kahit kape, wala dyan ay.
Mars, upo ka dito, Mars, oh.
Hindi, nandito lang ako. Na, ano lang ako mag ano sa iyo.
Upo ka dito, oh.
Tara, uwi tayo. Sabi mo, kumare mo eh, maano? Oh. Walang gana. Ba't yan ay kuha mo pang kumare? Pag dito sa atin pumunta ay sa gana. Pag sa kanila ay, ay gusto lang ay siya lang ang mabusog.
Eh, kung wala na nga ano? Kung?
Kita ko, kita ko yung mga nakataklob doon ay puro pagkain, oh. Talagang gusto talaga ay kwan na, maano talaga sila. Hindi talaga sila magandang kwan. Pag sa atin, oh.
Eh, yain na.
Ha?
Yain na.
Isasanayin mo na lang sa ganon. Pag dumating sa iyo ay, Marge, pasok, kain. Ay, doon sa kanila kita mo. Pagpunta natin, hinalukay. Ultimo nga kape ay wala.
Eh, wala nga daw ano, kape.
Ha?
Paano ka alokin?
Ay, sus ko po.
Ay, ikaw ba yung namura-mura mo nung nakaraan?
Hindi ah. Wala siyang pakialam. Nakakain din ay. Iba talaga siya. Naturingan mo kumare ay saka walang gana.
<laughs>
Sa sunod nga ay pag halimbawa pupunta dito ay nako. Kung pwede lang itaboy na parang aso ay gagawin ko ay. Ay pagkaya naman pag doon sa kanila ay walang kaano-ano. Pag dito ay
<laughs>
pag nakahain din ay bira na. Ay doon, oh, kung alam siguro na darating tayo, tinakloban lahat ng pagkain ay. Ay, ah, grabe. Hindi ko yata kaya yung ganun eh. Parang kulang din sa kain yung kumare mo, no? Ay pag dito ay hapok bungulo ay. Ay kita mo naman sa katawan nga.
Ang problema lang doon, hindi marunong mang-alok pag sa kanila.
<laughs>
Ay, nako. Ay, ko na, ako'y...
Ba't yamot na yamot na yamot ka ay?
Sino ba? Ha?
Yun lang, yamot na yamot ka, hindi ka lang inalok.
Sino ba kaya hindi mayamot? Ay, magulang sa kwan. Magulang sa mga ganyang bagay. Kung pwede lang na magkasulian ng kandila ay kwan ay. Ayaw ko na maging kumare talaga ay. Ikaw naman kasi ay kwan mo rin.
<laughs>
Pil na pil mo rin talaga pag pumunta dyan kumare mo. Ay, Diyos ko po.